So, pupunta akong Pulilan ngayon. Pulilan Bypass. Wala lang magawa. Road trip, road trip lang mga ka Baks. So, tara. Safe, safe lang. Paka-traffic. Paka-traffic mga ka Baks. Parang ayoko na. Sobrang traffic. Sabado kasi. Wow, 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 wow. Kagulo na. Star Mall. Parang uulan. Medyo matraffic. So, medyo matagal yung biyahe. Pero pupuntahan ko lang talaga eh, bypass. <laughs> Panggat na to, panggat. Wag naman sana umulan mga ka Baks. Bakbakan sa lubakan mga ka Baks. Lubakan na tayo, lubakan. Sira ata motor ni kuya. Sa may lubakan mga ka Baks ah. Dito pinadaan sa smooth na daan. Maambon na. Inulan na ako mga ka Baks. Ayan, may masis. Bypass na ako. Tara, let's go. Ang sama dito, ang lakas ng hangin. Lakas ng hangin, putang ina. Ang sama. Lakas ng hangin, ang sama. 129 lang ang puta. Ang lakas ng hangin. Ang sama. Doon tayo magano. <coughs> Wind drag! Ay! Lakas ng hangin saka umuulan-ulan. Ayun, basa. So, baka <laughs> madisgrasya pa. Din tsambahan kasi sobrang lakas ng hangin. Dami rin truck. Kaya naman yun mag 138, 140. Magbibigat siguro ako, mag 54 ako sa 1.5 center. Kasi 1.5 center ako, tapos 52 grams mga isa pa kung makayuko ako ng maayos. Saka, yun nga, medyo may kabigatan ako. 85 ako eh. 85 kilos ako. Hindi ko nga alam kung dumagdag pa. Bakan sa ulan mga kabaks. Wala, pauwi pa lang, no? So ayun nga mga kabaks, no? Tinigil ko na yung kalokohan ko sa bypass. Unang-una, ang lakas ng hangin talaga. Sobra, sumasampal sa motor. Bali wala yung ano eh, wind drag talaga eh. Tapos, dami din truck nung oras na yon. So medyo delikado. Isa pa, pinakahuli, kaya huminto ako. Eh, eto na eh, umuulan na. Wala na ako magawa. Doon sa nakuha ko na 135 o 137 ba yun? 135, 137. Okay na ako doon. Tapos kung mapapansin nyo, 129, 128, 129 kph pa lang mga kabaks. Ano na, sagad na yung RPM, no? O, siguro pag gano'n, ang pwedeng gawin is magbigat ka lang ng bola. Pwede ka magbigat ng isa o dalawa. Naka 1.5 center nga pala ako and <coughs> excuse me, 52 grams flyball mga kabaks.
Yun ang gamit ko kanina. Okay ako sa setup na to kasi mas kailangan ko ng acceleration. Lalo na lagi ako may angkas. So ayun, okay na ako. Siguro pag nagpakalkal ako ng torque drive, yung pandulo, kasi alam ko yung torque drive ko mga kabaks, eh acceleration lang ang nakalkal. So papakalkal ko yun, papamodify ko yun. Then baka mag-test ulit ako dun sa bypass. Sisiguraduhin ko ng maaraw na pag pupunta ako o dadayo ako ng Pulilan Bypass mga kabaks. So ayun lang mga kabaks, no? Op! Wasak-wasak na daan dito. Ito na yung dinaanan ko kanina. Yun lang, hanggang dito na lang siguro. So raratrating ko na dahil umuulan na daw sa Quezon City, sa Commonwealth, no? Maulan nga talaga. So ingat tayo lagi mga kabaks, no? Ride safe sa inyo. Ingat sa kalsada and peace!